Pares Overload. Try nyo na.
Tanong lang kuya, anong masasabi mo sa mga basher ko? Anong mensahe mo sa kanila?
Baka naiinggit lang sila sa'yo, Diwata, kasi umasenso ka na.
O ayan na, silang nagsabi niya na hindi yan scripted. Ano ulit?
Naiinggit sila sa'yo kasi umasenso ka na.
True! <laughs> True. Ikaw naman ate, mag-interview lang tayo. Ate, tanong lang, anong masasabi mo sa basher ko?
Ay, ano, magpakabait na lang.
Magpakabait na lang. Bakit ba ano? Bakit ba basher sila? Sa tingin mo, anong mga dahilan?
Inggit ata.
Uy, inggit ata. Sa tingin ko ganun din. <laughs> Salamat. Mag-interview tayo. Ay dito, may tatanungin ako dito sa kabila. Mag-interview tayo dito. Good morning, kuya. Anong masasabi mo sa Diwata Pares?
Sarap.
Taga saan kayo, kuya?
Cabanatuan.
Saan sa Cabanatuan?
Kabo, barangay Kabo.
Barangay Kabo, Cabanatuan, shout out. Tanong, isang tanong na lang. Anong mensahe mo at anong masasabi mo sa mga basher? Ang daming basher.
Ako, hayaan mo lang yun sila.
Sa tingin mo, anong mga dahilan?
Bas lang ba?
Bakit? Bakit may mga basher?
Ewan ko sa mga ewan ko, hindi. Bas lang kayo ng bas, hayaan mo sila.
<laughs>
Mahal lang kayo, masarap.
O, kumain na lang daw kayo. Masarap, sabi ni kuya sa mga basher. Hello. Pwede ma-interview? Okay. Teka lang, ibababa natin yung cam. Hi ate, taga saan si ate?
Taga-Bicutan po kami.
Bicutan. Anong masasabi mo sa shout out sa mga taga Bicutan, sa mga kasamahan ni ate?
Kasama po akong
Ayan, hello. Kaway-kaway naman sa live. Konting interview lang. Anong masasabi mo sa Diwata Pares experience?
masarap.
Masarap.
First time po namin.
Masarap daw ha, sabi nila. Hindi ito scripted daw, on the spot ang tanong. Ito palas-palas pa na ano, last na lang na tanong. Anong masasabi mo sa mga basher?
Dead masabash! <laughs>
Sa tingin mo, anong mga dahilan? Bakit ang daming basher?
Inggit lang po sila sa business.
Ayan na. Ayan, sa kanila nang galing yan. O, di ba ano ulit, kuya?
Inggit lang sila.
O, inggit lang, sabi ni kuya. Hindi ito scripted ha. Sa kanila nang galing yan. Ay, dito naman, mga lalaki. Hello po. Hi, kuya, taga saan?
Galing pa kaming La Union, sir.
La Union, shout out sa mga taga La Union. Dahil taga La Union kayo, bigyan ko kayo ng t-shirt na ganito.
Salamat.
Bigyan ko kayo ng t-shirt. Pero tanong muna, anong masasabi mo sa Diwata Pares?
Walang katulad.
Masarap. Masarap daw ang Diwata Pares. Masarap ba? Last message, kuya, last ano, tanong. Anong masasabi mo sa mga basher? Bakit ba maraming basher? Anong dahilan? Inggit haya. Dahil dyan, ilan kayo? Apat? Tatlo?
Tatlo lang kami, sir.
Bibigyan ko kayo ng Diwata t-shirt. Yan, wait lang.
Salamat po.
Suot na namin, sir.
Ayan, binigyan ko sila ng t-shirt dahil nga nag-interview ako dito.
Suot mo na, suot na.
Kuhang-kuha nila yung mga sagutan.
Suot na.
Tapos si Kuya din, bibigyan din natin. Sino pa? Asan Kuya? Halika. Ikaw. Halika rito kasi na-interview kita eh. Ikaw din. Taga saan ka?
Cebu po.
Cebu. Ano masasabi? Halika muna dito. Ano masasabi mo sa mga basher?
Inggit kayo.
Oh, inggit lang daw kayo. Dahil dyan, ayan, ikaw kuya.
Po.
Last na tanong masasabi mo sa mga basher.
Naiinggit lang sila kay Diwata kasi umaasenso na siya.
Oh, ayan ha. Oh, ayan, dahil dyan, ayan, may damit ka.
Let's go!
Kuya, let's go dito ka. Taga saan?
North Caloocan.
North Caloocan. Ano masasabi mo sa Diwata Pares?
Masarap.
Anong masasabi mo sa mga basher?
Wala silang magagawa.
<laughs> Anong dahilan bakit mga basher sila?
Nainggit lang.
Inggit. Ayan, dahil dyan, meron kang damit.
Thank you, sir.
Sino pa doon pa si ate? Meron pa doon. Yung tinanong ko kanina. Ay, sorry, baby ah. Ikaw naman, ate. Ate, anong masabi mo sa Diwata Pares?
Mamatay. Ay, sorry. Akala ko sa mga basher.
<laughs> Ano ang masabi mo sa Diwata Pares? Masarap ba?
Siyempre, sobrang sarap.
Sa basher naman.
Mamatay kayo sa inggit.
Ayan, dahil dyan, mayroon kang damit. Ayan, sa'yo na to. O, di ba? Sa kanila nang galing ang basher. Teka lang si ate doon, bibigyan ko pa. Parang mayroon pa ako doon.
Hindi na pala nakalimutan.
Wait lang si ate.
Salamat, madam.
Kukuha muna ako ng damit.
Guwapa ni madam, oy.
Wait lang ha.
Ay, shout out taga Davao. Ali na mo. <laughs> Darang buak dire.
Shout out, taga Santulan.
Sabihin mo naman din bakit tayo lahat.
Sir Delia Family, hi.
Yan, oh.
Nakita mo tayo?
Hi, Day Catherine, Day Melody. Day, nabot ko rin sa Diwata Pares, ali na mo. Ali, dali na mo.
Maaga muna kami. Maaga muna kami sa Naga Live.
Shout out sa mga basher. Aatakihin kayo sa puso.
Patuloy nyo lang. Basta kang Diwata.
Kaya naman pa.
O ayan, ate, dahil.
Diwata kami, paano nyo kami?
Thank you. Thank you, madam. Ang bait ni madam.
So kami, paano?
Si kuya muna. Ano masasabi mo sa basher, kuya?
Ayan.
Ay, nako.
Atakihin lang kayo sa puso.
<laughs> Dahil dyan, sa'yo kuya, ano masasabi mo sa basher?
Diwata! Magtitigil na kayo dahil si Diwata, hanap buhay pa rin.
Ayan! Dahil dyan may damit ka, sino
Hanap buhay lang.
Thank you, madam.
pa?
Ano iba sinabi natin kanina?
Hello? Huwag na ipakita, naka-uniforme kayo.
Ayan, sila kuya, bigyan natin ng damit. Oh, di ba? Mga puging pulis. Dito tayo, dito tayo. T-shirt, kuya. Oh, ayan, bigyan ko kayo ng t-shirt. Ay, nalaglag.
Thank you. Thank you. I-ano natin.
Para may kapalitan kayo. Magpawis na ba kayo?
Pawis na pawis na kami.
Dito, kuya, dito. Halika rito. Harap ka dito para makita ko. Ayan, ano masasabi mo sa basher muna?
Keep it up.
<laughs> Keep it up!
Keep it up. Yes.
<laughs> Ayan, kuya, tatlo.
Thank you so much. Shout out sa mga lahat ng mga
Tatlo kayo. Sige. Last one.
mga fans.
Last two, last two. Dito pa tayo magtanong. Dito naman, dito naman, dito naman. Dito naman.
Tatakbo namin bukas yun, Diwata.
Okay, tanong lang, anong masasabi niyo sa basher?
Diwata Pares ang tawagin.
<laughs> Dahil dyan, mayroon kayong damit. Oh, di ba? <laughs> Alam nila yung kanta ko, Diwata Pares, saan ka pa? Nako, may... Sige, picture tayo. Ayan, enjoy lang tayo, ha? Nako, nako, nako. Let's go. Picture. Taga saan pa kayo, te? Pasuyo nga kami, kuya. Pasuyo, taga Baliwag pa sila. Picture muna.
1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3.